Gasgas na ang ganitong pagsasalamin ng Kapaskuhan. Simula nung mamulat ako noong lima-singko pa lamang ang kropek hanggang sa kasalukuyang technological age, kaaba-abang makita ang banal na pamilya sa ganitong pa ding kalagayan. Bagaman, totoo pa din naman ang pagsasalarawan, mas tumindi pa nga at nag-level up ang pagpapanggap. Dahil sa kabila na solar na ang Christmas lights, may sound system na mga caroling at Gcash na ang pa-aguinaldo, lubog pa din tayo sa baha. Malawak pa din ang kahirapan, walang tigil ang pagtaas ng pagkain at mga batayang pangangailangan, walang seguridad at nakakapangilabot ang talamak na korupsyon sa pamahalaan. Pansin nyo ba na wala si Kristo sa Belen? Kasi nga maaga pa sa araw ng Pasko. Pero sa palagay nyo, darating ba talaga ang pag-asa para sa atin? O sadyang mananatili pa din tayong nakasadlak sa kawalan sapagkat wala sa ating tahanan, gobyerno at bayan ang pag-ibig?